Babae pinahiya, pinababa ng jeep dahil umano sa pangangatawan nito. Diskriminasyon sa jeep ang naranasan ng isang babae na kinilalang si Joyce Gutierrez nang pagsalitaan ng hindi maganda at pababain siya ng driver dahil umano sa pangangatawan nito sa Parañaque City. Sa post ni Joyce sa kanyang, ah, Facebook account ay kinuwento nito na alas otso ng gabi noong June seven, twenty twenty-four nang sumakay sila ng kaibigan sa jeep na kakaiba ang itsura dahil para anya itong bus. Tuwang-tuwa pa anya sila dahil first time nilang makasakay sa ganitong uri ng jeep. Ngunit ang saya ay napalitan ng sama ng loob nang bigla siyang pababain ng driver ng jeep. Ayaw daw sa, ah, ayon daw sa tsuper, bawal umano ang mataba sa kanyang jeep dahil ayaw ng kanyang asawa dahil mapapa, o mapa-flat daw ang kanilang gulong. Sa una ay hindi pinansin ni Joyce ang may edad ng driver at asawa nito sa kanilang mga sinasabi at ilan din sa mga pasahero ang ipinagtanggol siya mula sa tsuper at sinasabing bawal ang sinasabi at ginagawa nito sa babae. Nang maisip ni Joyce na nababastos na at napapahiya na siya dahil sa walang tigil na pananalita ng mag-asawa, ay ipinagtanggol din anya niya ang kanyang sarili, ngunit hindi pa rin natinag ang dalawa. Doon na anya siya nanlumo at naiyak dahil sa panliliit sa kanyang sarili. Inireport na rin ni Joyce sa Parañaque Police ang nangyaring insidente. Ayon naman sa L T F R B, bawal mamili ng pasahero ang mga drivers ng mga pampublikong sasakyan na isa din umano sa polisiya upang magkaroon ng prangkisa. Hindi rin naman umano basehan ng laki o timbang ng pasahero para singilin ito ng dobleng bayad. Bukas naman ng L T F R B para sa ganitong klase ng reklamo sa mga tsuper.
Unang sigaw.